Ayun guys, ano, uh, ang pag-uusapan natin ngayon ay about po sa X M uh, trading. Ano. So, ang ating pong ginagamit na broker ay X M at ang ituturo ko sa inyo guys ay yung mga basic ano. So, paano nga ba mag-set ng price, paano mag ano entry, ano, of, of course kung paano mag stop loss, maglagay ng target price, and kung kailan dapat bumili. Ano, ito guys, ano, uh, disclaimer lang po, hindi po ako expert pagdating sa trading. Ano, kung gusto niyo guys matuto at maging ano, uh, bihasa pagdating sa trading, you can message si Kuya O'Neil po. Andyan po yung kanya pong account, ano, andyan po sa gilid. And ayun guys, ano, uh, siya po ang aking mentor. Ayun, ang ituturo ko sa inyo guys ay hindi yung techniques, ano, kumbaga para lang po sa mga uh, baguhan na tulad ko, ano, sa mga nag-i-start pa lang, ano. So dapat po malaman natin kung ano ba dapat gawin na, na dapat natin gawin bago po tayo uh, mag uh, di- mag-diff down dun sa ano ano sa mga techniques at saka sa mga ano. So ibig sabihin guys, ano, pwede rin nyo itong gawin uh, sa mga demo account ninyo para po matuto kayo at malaman ninyo ano, so kayo mismo ma-analyze ninyo kung anong dapat ninyong gawin. So let's dive, let's dive into it. Ayun po. So punta tayo guys dito sa ating pong ano um, account. Ayun po. Ano, makikita nyo guys, ito po yung aking account. Ayan guys, ano, uh, wala po tayong naka ano ngayon trade, and of course wala pa po tayong kinikita ngayong araw na to. Ito po guys yung mga pairs sa ano ano sa uh, forex. Ayan po, A U S D, A U D U S D, which is uh, ano uh, at I think ano to, Australian dollar at saka U S dollar, ano, Euro U S D nandito rin po. So ngayon guys, uh, ang gagawin natin ay magsiset muna tayo ng ating pong uh, trade, ano. So pupunta kayo dito guys, for example guys, makikita ninyo ang naandito ay uh, A U D U S D, ano. So makikita niyo guys, isa sa tinuro sa akin ng mentor ko kung nagsisimula pa ka pa lang, itong pinaka basic guys, ano. Pag magseset ka ng price, pwede mo itong gawing basihan itong nasa baba na to, ano. So makikita nyo guys, seventy percent at thirty percent. Pag in-adjust nyo guys yan sa fifteen minutes, makikita nyo guys ay andyan po, ano, hindi po siya lumalayo ng seventy at bumababa ng thirty. Ano, kung meron man siguro, pero napaka-rare po. Ano, so makikita nyo guys, dito bumagsak siya ng less than thirty percent pero hindi siya pumalo ng more than seventy percent. Ano, yan yung time para mag ano kayo, set ng trade ninyo. Ano, so kung makikita nyo nasa baba siya, ang isi-set nyo guys ay buy. Ano, kasi may tendency na tataas na po itong ano ano. So ito guys, may mga candles din dito. Ito ginagamit din ng mga expert na basihan para po mag-trade, ano, kung, or kung kailan dapat mag-set ng trade, ano. Pero dahil nga po sa mga bago na tulad natin, ay basic lang po ang ituturo ko sa inyo at yung mga dapat nyo lang matutunan as beginners, ano. So ngayon, Ayun, uh, nasa ano nga tayo, nasa A U D U S D. Ano ito guys, yung time frame ano. So makikita niyo diyan, pwedeng uh, i-change ninyo yung time frame ninyo para malaman niyo kung ano kayo guys, ano, kung mabilis kayo mag-trade or kung matagal kayo mag-trade. Pwede kayo mag-base sa daily, sa monthly. Ayun, dahil kung kung maliit lang naman yung pera ninyo, pwede kayong mas, I think, I, I ano uh, I suggest na doon kayo sa mas ma, mababang time frame, ano, sa minutes, ano, fifteen minutes or five minutes, ayan po, ano. So dahil po nakababa siya, ang gagawin natin ay magbabay tayo, ano. So punta tayo doon, makikita nyo nga it's A U D U S D, ano, punta tayo dito sa baba, makikita nyo dyan, dito tayo kukuha, uh, mag, mag set ano, A U D U S D, ito po yon. So ilo-long press lang natin or i-click lang natin and makikita nyo guys yung new order. Ilagay natin sa new order niya, ano. So click natin and of course guys, nandito yung price or ilang lot size po yung dapat nyong i-trade, ano. For example one or five, ano. For example guys, ay isi-set natin siya sa five, tapos pipindutin natin yung buy sa baba, ano. So pwede niyo rin yung palitan guys, ano, pwede niyo palit-palitan yan, pwede niyo gawing zero point one or zero point two, ganun, ano. So click nyo lang guys, then zero zero, pwede niyo gawin fifty, ayan, pwede rin po, or zero zero, uh, gawin yung one dito, ayan. Tapos lagyan nyo ito ng zero, pwede naman po, ano, ten, pindutin natin yung buy. Ayan guys, ano, may naka-trade na po tayo. So makikita nyo guys, nag-negative four po siya, ano, negative five. Pero ayan po, hihintayin lang natin. Ngayon, mag-set tayo ng target price. Ano, pwede natin guys liitan yung ating screen para malaman natin yung pagsiset ng target price natin. Ano? So ngayon, pag ang gagawin natin guys ay i-click natin ito, ano na to, ano itong arrow na to, itong plus sign dito sa taas para malaman natin guys kung saan tayo magsiset ng stop loss. Ano? Ayan guys, kung makikita nyo, gumagalaw na po yung ating pong screen. Ano? So for example, dito tayo magsiset ng uh, stop loss. Ayan, for example dito, sixty-four oh six forty twelve. Ano? So balik tayo dito guys, sixty, sixty forty twelve. Ano, dito tayo babalik at magsiset tayo, ano, sixty forty twelve ng stop loss. Long press natin and modify order ang gagawin nyo. Then ito guys yung stop loss, ano, pindutin natin yung plus sign, sixty forty twelve ang ilalagay natin. Back lang kayo, pindutin nyo yung X. Ayan po itong X na to dito sa baba, ano. Oh, nawala. sixty forty, ayan po, sixty forty twelve. Tapos pindutin natin yung modify, yan yung stop loss natin. Done. Punta tayo dun guys, makikita nyo nakalagay dito ay S L, stop loss. Ano, so pag ito, na-reach na po ito, ayan po, mas ma-, uh, ma-maximize nyo guys yung inyong pong loss. Ano, ngayon magta-target price naman tayo, ganun pa rin. Pindutin uli natin yung plus sign sa taas. Dito natin isi-set yung target price sa taas. Pindutin natin yung plus sign para malaman natin yung isi-set natin. Ano, so six forty-four oh six for example, or mas babaan natin yung mas possible. Let's say six forty-three fifty-six, ano, six forty-three fifty-six, six forty-three fifty-six, long press natin, modify. Dito naman tayo sa green, six forty-three, lagay natin fifty-six. Ayan po, ano, sa Pindutin natin modify. Balik tayo doon at makikita nyo guys may nakalagay na T P or target price, stop loss. Ano, so pag na-reach na po yan dyan, magko-close po yan with profit po. Ano, pag na-reach po niya yan dito sa baba, mako-close po niya at lo-, as loss. Ano, so ganun po ang pagsiset ng price. Ito, like what I said guys, ano, hindi ako expert. Ano lang po ito, basic. Ano, wala pong kasama dito technique at wala pong um, uh, akong tinuro na kakaiba dito. Ano, so I guess guys, kailangan yung pumasok sa mga class, ayan po, or manood ng mga expert trader para po mas matuto pa po kayo. Ano, kasi nung nag-start ako, medyo ang mga tinuturo ng mga trader ay medyo ma, ano, masyadong malalalim. Ano, so hinahanap ko paano mag-stop loss, paano mag-target price, ayun po. Ano. So ngayon guys, isa pa dito, for example guys, gusto niyo malaman yung ano, yung uh, day, yung matrix ng Euro U S D, long press lang niyo. Then makikita niyo guys diyan yung open chart, pindutin niyo yun, makikita niyo guys yung A U D natin na palian, napalitan ng Euro U S D. Ano. So makikita niyo guys, nasa taas po siya. Ang gagawin natin ngayon ay sell naman tayo. Ano. So punta tayo dun sa Euro U S D. Ayan po, long press natin. Uh, new order tayo. Ang pipindutin natin guys ay sell kasi para pababa na po siya. Ano? So yung Euro U S D. Ayan guys, nakita nyo nag-profit na po yung ating sinet kanina ng three dollars. Ngayon guys, magsaset tayo ng target price. Liitan natin siya. Punta natin. Ang target price nyo guys, pag sell ang ginawa ninyo, ang target price niyo ay sa baba. Ano, kanina baliktad po, ang target po, price po natin ay nasa taas kasi buy po yung ginawa natin. Ngayon, dahil po sell yung ginawa natin, ang target price po natin ay sa baba. So, isi-set natin ng seventy-nine eleven ang ating target price. Makikita nyo dito, ano, nakalagay po seventy-nine eleven andyan po sa gilid. Ano? So, ayan po, pag ginalaw natin ito, seventy-nine eleven ang target price natin. seventy-nine oh nine pwede rin. So, long press natin yung sell natin, seventy-nine oh nine. Ang ating pong target price ay, sorry, mali. Long press natin, seventy-nine oh nine, modify. Ang target price natin ay seventy-nine oh nine. Ayan po. So, modify. Then, yung stop loss natin guys, isi-set natin. Ang stop loss natin, click uli natin yung plus sign sa taas. Then, stop loss natin guys ay dito. Ayan, uh, eighty-four forty-eight. Balik tayo dun guys sa ating pong ano, uh, dito, ano, balik tayo dito. sixty-four, uh, sixty-four forty-eight. Long press natin yung sell. Modify, sixty-four forty-eight. Ano, sixty-four forty-eight po ang ating stop loss. Done, and balik tayo doon. Makikita nyo guys, may nakalagay na ditong stop loss. Dito yung target price ng sell. Ano, so magkaiba po, po ano, vice versa. So makikita nyo guys, nag ano po siya, profit na siya ng fourteen dollars. Ito kanina ay nag-profit ng three dollars but nag-negative po siya ngayon. Ano. So para guys makita ninyo yung ano niya, yung screen nitong ano, ang nakalagay kasi dito guys ay Euro U S D. Ano, para mapalitan yan, pwede kayong bumalik dito sa baba. Makikita nyo dyan sa baba. Eh, pwede kayong bumalik dito at ilong press ninyo yung A U D U S D, then pindutin niyo yung chart. Makikita nyo guys yan yung chart ng A U D U S D ninyo. Ano? So ganun din po, pag sa gusto niyo Euro U S D, long press ninyo, tapos chart, makikita nyo guys ay naka-chart po tayo. Ngayon, to close this ano guys, ano, uh, ano po itong trade ninyo o yung naka-entry ninyo, long press nyo lang po. Then makikita yung close trade with profit po. Makikita nyo dyan sa baba yung profit. Ano, andyan po sa baba. Pindutin nyo yung close with profit at makikita nyo guys na wala na po siya. Punta kayo guys dito sa baba. Nandito kayo kanina. To, so punta kayo dito para makita po itong profit ninyo. Ano, ayan po makikita nyo guys, nag-profit po siya ng ano po, ano, eight. Ayan po. So balik tayo guys, makikita nyo negative four pa rin po siya. Ano? So ngayon, pwede nyo na po siyang iwanan kasi may nakaset naman po target price at uh, stop loss. Ano? So ma-maximize niyo yung inyo pong kita at saka yung inyo pong loss. Ano? So that's our basic tutorial guys. See you around. God bless you. Bye-bye.